Pinabulaanan ng Softdrinks Beauties ang R word na binibintang kay Vic Sotto, at nagtataka sila kung bakit pati si Charito Solis ay nagamit sa intriga. Selos kay Sarsi at papalubog na karir ayon sa tatlo ang dahilan ng depresyon na nagtulak dito na tapusin ang sariling buhay. Nakakatuwa si Coca Nicholas nung sabihin na kung di siya kilala ni Daryll Yap ay patas lang dahil hindi niya din ito kilala.
Paano ka nauna, paano mo ko nauna nagkapelikula? Paano mo ko nauna nagkaba?
Sabi mo nga talagang depressed siya.
Oo, di ba?
Is, kailangan niyang i-maintain ng bata, kailangan niya i-maintain ng bahay, kailangan niya i-maintain ng mga, wala naman siyang ding sasakyan, pag-upa lahat.
Puro show lang kami.
Alam ko wala na rin siyang movie nun eh, no?
Wala na rin.
Wala na kaya yun.
After that.
Yun din ang isa sa mga
Yes.
Depression niya.
reason ng depression.
Financial.
Parang sunod-sunod na eh, no?
Wala nang, wala na, wala nang career.
Oo, oo, oo.
Nagkaroon na ng insecurities, depression, et cetera, financial problem.
Tapos napunta sa maling tao.
May baby pa siya noon. Paano niya bubuhayin?
Ah, anong feeling nyo doon? Sa T V J? Without going into details, naniniwala ba kayo o hindi?
Ako hindi.
Hindi.
Alam ko, hindi.
Mm. Mm. Do you believe dito sa mga balitang to na nangyari talaga yon in the past? Kay Pepsi at sa T V J?
Ah, the letter R word? The letter R word?
Ah, ah, ah.
Ah, no, no.
No. Mm.
Hindi totoo yun.
Ah.
Negative.
Oo. Si Coca, nagsalita ka naman na before tungkol dito eh, di ba?
Pakisabi lang kay Daryl, hindi ko pa siya kilala. Kaya, hindi rin niya,
<laughs> Gusto mo mapakilala? Tatawagan natin kayo para makilala mo.
wag na, wag na lang, wag na.
<laughs>
Hindi nga niya kilala, di ba? Mas lalo hindi ko siya kilala.
Para awayin nyo eh. <laughs>